Ayan. <laughs> Ayan o, kaya ma'am o. Mainit din naman, di ba? Mama, init doon.
Kaya grabe, oo, mainit din doon sa Maynila.
Ayan mga pare kayo, may isa tayong 5'9". Galing Maynila to. Isa ding YouTuber katulad natin.
Oh, di ba Dumangas ito dito ka? Saan ka dadaan?
Babalik tayo, ma'am.
Oh, yeah. Pwede ka na dumaan doon.
Mga parikoy, lumampas tayo. Lumampas kami ni ma'am. Babalik at babalik. Ang bait ni ma'am, ang bait mga parikoy. Oh.
Ikaw ang mabait, hindi ako.
<laughs>
Grabe kaya yung in-discount mo sa akin.
One way yata, abig.
One way ba?
Hindi, titignan natin.
Okay.
Ayun, pwede naman.
Ay, one, hindi.
Hindi, pwede, pwede, pwede.
Pwede. Oh.
Ayan, papunta tayong Dumangas mga parikoy.
Dumangas.
Hatid natin si ma'am.
Nagpuli ako kasi namatay yung pamangkin ko. Ilang days lang ako dyan eh.
So sad mga parikoy. Umuwi lang para makipaglibing. Kaya kayo mga anak, kuya, katulad namin, <laughs> mahalin yung nanay nyo, mahalin nyo yung mga mahal sa buhay.
Talaga. Number one ang nanay.
Pag nawala na yon, baka doon nyo palang ma-realize na sayang. Sayang.
O, di ba ikaw nawalan ka ng nanay ngayon? Anong pakiramdam? Di ba ang pangit na?
Masakit, ma'am.
Grabe talaga.
Pero iniitim ko na lang talaga.
Nanay, nag-iisa lang sa mundo eh.
No.
Mm.
Mahirap eh. Mahirap bang mawala ng nanay.
Ay, totoo yan.
Katulad din nyo, mga parikoy na. Hirap. Habang buhay pa, mamahalin, ipapakita nyo mas mahalaga pa sila sa buhay nyo. Parang ganun eh.
Parang hindi halatang ano ka, Ilonggo ka kasi magaling ka mag-tagalog. Ilang taon ka pumunta sa Maynila?
9 na taon, ma'am.
9 years old ka pa lang, pumunta ka ng Maynila?
Hindi, 9 years ako nakaano doon.
Pero hindi, ang edad mo, ilang taon ka pumunta doon?
Nakastay. Nasa 21 years old, ma'am.
So 21, tapos mga around 30, bumalik ka na dito.
Tapos pabalik-balik na ako doon.
Ah.
Ayoko na isa-isa yung buhay ko eh. Kasi may nag-aantay kasi ma'am, oh, may nag-aantay. Gawin kong sa pelikula yung buhay ko.
Ah, talaga?
Maraming nag-aabang. Yes, so. Di ba?
Kaya
Ikaw, <laughs> kung sino ka man. <laughs>
ikaw, bakit naging ganyan ka?
Ang importante, ma'am, happy lang.
Happy lang.
Sabi daw ni ma'am, gwapo daw ako, maluhoy ko.
At least healthy. <laughs>
Pabayaan ko lang daw yung ano ko. Pabayaan mo.
Mag-ano ka kasi, mag-pants ka. Kung pants, magkano lang yung pants, ah.
<laughs> Ano ba yung
Maglagay ka sa mukha mo.
in-order na sabi ng ano?
Hindi yung pabayaan mo sarili mo. Iba kasi yung may nilalagay ka talaga sa mukha to protect the skin.
Oh, magpapaturo tayo kay ma'am kung anong ilalagay natin mga parikoy.
Ay naku, mag-pants, ang pants barato lang yan.
O Pans, alam mo na.
Yeah.
Nakapasok ka na, kaya alam mo na.
Sunblock kasi ano, Mitch, ay Butch.
Oh, sunblock, 5% tayo.
Yeah.
<laughs>
Hindi nga sabi mo, ay wala, wala nang time. Kailangan anuhin mo talaga yung ano mo, sarili mo. Saka gwapo, sa'yo mo yung pabayaan mo sarili mo.
Ang galing, ang sarap pakijamming kay ma'am, oh.
<laughs>
Mahilig ka rin ba magkumanta?
Hindi.
Mahilig ako mahilig ako mag-vocalist din sa ano, ma'am.
Sumayaw lang ako. Ay talaga?
Yes, mahilig ako mag ano sa banda.
Oh. Ano nga mga kanta na ano mo, sample be.
Oh, <laughs> Ini-steer tayo ni ma'am, oh.
Sample be, sample. So hindi, hindi, hindi.
<laughs> Wala.
Ito nga.
<laughs>
Sample, sample.
Ay nako.
<laughs>
Oh, parikoy.
Mga ano, mga Beatles, <laughs> Beatles, mga Michael Learns to Rock.
<laughs> Hindi naman.
Ano gani, Bee Gees? Ay ano nga ba yun? Yung may mga ano gani kanta yan ngayon, ah? Ilan daw, lima bala sila na ano gani na siya man?
F4.
Hindi ah.
Michael Armstrong.
Isa pa, mga bakla kasi yun eh. Bakla yun eh.
Yung ano, yung tawag si...
Famous yun eh.
Kaya nga famous yun, nakalimutan ko.
Gani na. Diba bakla yan?
Oo. Pinapakanta tayo ni Madam, mga parikoy.
Diba sa karaoke laging ano yan? Pero grabe ah, na ano ako sa ano ng buhay mo ah. Ang gaganda ng mga chicks mo dati. <laughs>
<laughs>
Ah, tama siya. <laughs>
Ay, nako.
Paano kasi ubod ka naman ng gwapo kasi dati. Kaya ngayon, para bumalik yung kagwapuhan mo, gumamit ka ng sunblock sa mukha mo.
Okay. I-message mo ako mamaya, ma'am, kung anong bibilin ko.
Barato lang ng sunblock. 100 plus eh. Ako na, grabe, nangitim na rin ako dito.
Na tinuturuan tayo ni ma'am.
Hiniram lang yung puti natin eh. Kung maitim ka, maitim ka talaga.
Tama.
Pero kung naglalagay ka ng protection sa...
Alam mo, pag nagubad ako, ang puti dito!
Talaga. <laughs> Ay, ito.
<laughs> Hanggang tuhod, itim na. <laughs>
<laughs> Pero kung nagja-jacket ka lagi sana, ano yan eh.
No. Eh, ano ko. Hindi, mahilig kasi,
Pero tingnan mo ah, kahit naka-aircon kang init pa rin ah.
mahilig kasi ako sa sando, ma'am.
Sa?
Kaya, sando.
Okay.
Lahat ng yung mga t-shirt ko, pinuputulan ko ng ano.
Oh. Alam mo, Butch, tumaba ka lang kasi, Butch, eh.
Kasi dati kasi na, oo.
Nagniwang-niwang. Sana mag-workout ka kasi.
Nag-gym ako dati, ma'am.
Ay, tinigil mo, kaya tumaba ka.
Oo, tinigil ko. Tumaba.
Ako naman, Zumba, tapos Zumba kain.
Hindi ka siguro maniwala, naging isang, ano ako, marunong ako sa mga ballroom. Naging DI din ako ng Amigo Terrace Hotel.
Ah, talaga ka? Eh di, ang gaan pala ng katawan mo mag-ano.
<laughs> Promise.
Walang iya. Halos lahat ng talent pala nasa iyo.
Pera lang wala sa akin, ma'am.
<laughs> Hindi ah. Meron ka. Ay, ano ni siya?
Yeah. Ang ginagawa siguro kalsada. Ah, tulay.
Ang ganda, ha? Okay, oo, tulay nga. Galing, ah. Nakapaghatid ka na ba dati dito sa Dumangas?
Sa port, ma'am.
Lagi ka sa port?
Pero parati rin ako dito dati. Sorry ah.
Hmm.
Binula kita kanina. Parati ako, naging salesman ako dito ng URC product, ma'am. Within 13 years, 6 years.
Oh. Oh.
Area ko to hanggang Barotac Viejo.
Ah, so alam na alam mo rin.
Pero nakalimutan ko na yung mga lugar.
Hmm.
<clears throat>
Actually, hatid mo ako sa Banwa, sumunod yan nga baryo, Amon na.
And then, eh, pare ko yo.
Yan, Hardin, taga-Hardin ako.
Ah, hindi.
Ate, anong gusto mo? Ibaba mo ako dyan sa Banwa, tapos matraysikad ako pa sa Amon.
Ay, hindi na, ma'am, hindi na, hindi. Diretso na kita, promise.
Oh, salamat.
Pare ko, diretso na, wala nang kukontra.
Ah.
Diretso na to, diretso na.
Hindi, tuod giman, Butch.
Kaya nga.
Salamat, Pakil.
Kaya nakita ko sa'yo kanina, parang sobrang suplada mo. Yung pala, oh, sabi ko, napakasuplada naman ito.
Sobrang ano? Ang mukha?
Oo, ang tapang mo eh. Sabi ko.
Ala?
Ay, sabi niya, hindi ko ba si mamangkot ni karon sa akon nga, sino driver?
<laughs>
Ako eh. <laughs>
Ayun nga pala, no? <laughs> Sinong driver?
Kaya sinilip mo yung taxi ko, sino ba driver nito? <laughs>
<laughs>
Ah, kaya
Ay loka rin. Uy, tuod gid man bala. Bisan sino makaano sa ako, akala mo to hipokrita bala kuno ako haw.
gulat ako na, oh, okay.
Sa itsura lang yan.
Okay lang pa, okay pala to si ma'am kausap eh. Kaya mga pare ko, ano, sabayan mo kami, tignan nyo to, subscribe kayo.
Aba, i-collabs mo, magko-collabs daw kami. Ah, okey, ako naman taga Zumba.
Nagulat ako.
Zumba girls ng ano, ng Taytay Rizal.
Ayan, yung mga taga Taytay Rizal, hindi nyo pala pinapaalam na may mga magagandang sumbanggero pala kayo dito, ano.
<chuckles> Halos na raw.
At salamat, salamat naging pasahero.
Nakapunta ka na rin sa Taytay, 'di ba? Ay, hindi ka pa gala doon.
Siguro, hindi pa ma'am, hindi pa.
Hmm. Pero ngayon kasi famous na kasi yung Taytay ngayon, eh.
Ano lang, Luzon, Quezon City, Pasay, Baclaran, Cavite, basta marami na.
Oo. Hmm.
Baguio, nakarating din ako.
Hmm.
Pangasinan.
Hmm.
Yung may lahar, ano nga yun? Tawag nito, yung Kapampangan, Pampanga, yun.
Oo.
Naging,
Actually, Butch, yung bahay diyaan, bahay namin 'yan.
mm,
Bahay ng parents namin, pagkatapos may bahay din ako diyan, pero pinapaupahan lang namin. So, bale naga-stay kami ya sa Maynila iya.
okay.
So, bale palipat-lipat lang ako, minsan sa Maynila ako, minsan dito ako sa Dumangas.
Yung mga, pero yung mga anak mo, ma'am, malalaki na rin.
Malalaki na, dalawang binata.
Okay.
Mga binata pa sila. Oh, tapos ako ito alone.
Ayos lang, at least kahit papaano masaya naman, di ba?
Ay, okey lang.
Nakikita ko naman yun sa mukha mo, ma'am, eh.
Okey lang.
Si ma'am kasi pretty and then smiling face siya.
Ah, hindi.
Natakot lang talaga ako kanina pare ko eh, kasi siguro hindi pa nakapatanghalian si ma'am.
<laughs> Sing hindi pa.
Kaya mahirap.
Nag-aantay pa yung ano sa'kin.
Eh,
54 na ba, going to 55 ba, Diyos ko tigulang na ako ba.
iniisip ko kasi kung anong binibitawan kong salita pare ko, eh, baka magalit si ma'am.
Ay hindi, aba ako pa.
Kaya okay siya, okay.
Marunong po ako makisama.
Tapos hanggang 15. Okay.
Oo, sa 15 balik din ako.
Uwi rin kasi ako mamaya sa Roxas mo eh.
Hmm.
Balik na naman ako alas 4 ng madaling araw.
Grabe, 'di halos wala kang tulog eh, 'no?
Hindi na nanakaw din. Minsan ano ko rin.
Ah, nagnanakaw din.
Pero pag hindi ko na talaga kaya, kailangan matulog talaga.
Halimbawa nagda-drive ka tapos antok na antok ka, so it happens na umano ka muna, tumabi ka muna pagkatapos nag-idlip ka. Ginawa mo 'yun?
Oo, ma'am, nangyari doon sa akin na papunta ako ng ano, ano tawag nito?
Yung pinakala, Tibiao, Antique.
Hmm, oh.
Galing ako ng airport papuntang Tibiao, Antique.
Isa ka lang?
Alauna, may pasahero ako, ma'am.
Oh.
Tsaka ilang beses na rin ito nangyari sa akin. Pero yun ang pinakaunang nangyari na gising yung mata ko.
Oh. Oh.
Yung gagising yung mata ko pero yung katawan ko tulog na. Yung isip ko gising eh.
Oo. Oo, pero hindi na kaya ng katawan mo ano?
Dito na ako. Oo, gumater na ako, ma'am.
Oh.
Tinapik ako ng pasahero ko. Hoy, lumampas na tayo.
Hala. Talaga?
Sabi ko, sige ma'am. Sabi ko, pwede ba kung i-open na lang natin yung bintana?
Hmm.
Tapos sabi ko, pwede akong uminom ng, pwede tayong uminom na ako ng Coke. Tapos sabi ko, pwede ba ako manigarilyo?
Oo. Oo, para pampagising niyo.
Oo, pumayag siya. Hanggang nakarating kami doon sa kanila, alauna o 4:00 na, wala na talaga ma'am, gumagano na ako.
Hmm. Kasi hindi mo na talaga kaya. Oh, Diyos ko.
Sabi ko, parang simple na. Pero lahat ng santo tinawag ko na.
Oo, over fatigue ka na nun.
Lord, no, atid mo lang yung ano ko, pasahero. Pagdating doon, sabi ko, tinabi ko, ma'am, pwede ba ako matulog dito sa kanto?
Oh. <laughs>
Sabi ko, mamaya na ako balik sa Iloilo.
Oh.
Natulog ako, nagising ako alas 12 ng madaling tanghali.
Oh.
Tulog ako alas 4, alas 12 ng tanghali. Siya, hindi.
Oh, grabe get.
Sabi niya, hindi ka na namin, boss, ginising kasi alam namin pagod ka. Sabi ko, salamat, ma'am. Sabi ko, at least kahit paano, okay na ako. Makauwi na ako ng safety nito.
Ay, oh my God. Kaya alam mo, kaya tumigil yung brother ko sa pagta-taxi dahil sa ganyan hindi niya kaya. Antok.
Disiplina lang talaga, ma'am.
Ah, gano'n.
Disiplina talaga, ma'am. Minsan, no, naantok ka na talaga.
Hmm.
Pero kailangan mong gumising para sa pamilya, para sa naniniwala sa'yo.
Oo.
Yun ang sikreto doon.
Hmm.
O minsan, nung ano, gusto ko na talaga bumigay, sabi ko, hindi pwede.
Oo.
Hindi pwede talaga.
Oo.
Ako, masamang tao ako noon, pero
Ngayon bumait ka na?
pinipilit kong ibalik talaga si Kenneth na simpleng tao lang na ayaw ko lang.
Siyempre, ah. Siyempre.
Kasi dati, ma'am, ano talaga,
Sobra pa yung kapalit diyan sa'yo kung halimbawa manloko ka ng kapwa.
na hirap. Yung tinatawag nilang na pag wala ka,
Isang beses lang tayong mamatay.
yes. Yan, tandaan niyo yan, mga parikoy. Sabi ni ma'am,
Sarap-sarap mabuhay, eh. Ayan, dito nakapunta ka na dito sa mga ano diyan, sa Coastal, kumakain ka na ba diyan?
dito?
Ayan, oh, oo.
Dito, dito. Hindi pa
Oo.
Hindi pala alam ni ma'am, mahilig tayong magluto, ano.
Ah, talaga? Ay talagang sisilipin ko talaga ang ano mo.
Wala akong niluluto dyan, ma'am, sa vlog ko, pero mahilig ako magluto.
Ah, so marunong ka?
Yes. Mayroon akong restaurant tsaka yung Tapsilogan na Duterte dati, akin yan sa Rojas, dyan sa Iloilo.
Walang hiya naman 'to, halos lahat na sa'yo? O, eh, nasaan na ngayon?
Wala na lahat.
Ay, bilanggo ay
Yes!
No.
Promise, ma'am. Gusto kong bumalik. Gusto ko lang mag-ipon talaga.
Pinatikim ka lang pala ano, hindi mo kasi siguro inalagaan, eh.
Inalagaan ko rin.
Ay
Nakalimutan minsan kasi nakalimot din ako eh.
Huwag ka kasi mag-adik.
Adik ng alin, ma'am? Babae.
<laughs> Ah, naano ka sa babae 'no? Sa sunod pumili ka ng makakasama mo yung mabait, tsaka yung kasama mo habang buhay na, lalo na pagtanda mo, yung marunong magtapon ng arinola, na diyan ka nag-ano, hindi mo na kaya sa CR.
Eh, wala naman po.
Yun ang piliin mo na. Huwag kang pumili kasi ng maganda.
Hindi naman. Ngayon, i-guide mo na ako ah.
Ang oo.
Diretso.
Ay dito! Di baka one ano dito.
Saan? May problema ba yan? Ikot tayo dito.
Dito hindi puwede?
Dito pwede siguro.
Ayan, ah, parang puwede.
Oh, no entry.
Ay, one way.
One way. Oh, ikot tayo dito.
Okey, ikot.
Oh, balik tayo.
'Yan dito, 'yan balik, 'yan good. Ah, galing-galing mo.
Hindi naman mahirap kausap si Boots eh.
Galing-galing ni Butch, ah.
Tayo. Mga pare ko, baka may pagkain doon. Makikikain tayo ka, ma'am.
Puwede ba yun? Papakainin kita dun sa may patay?
<laughs>
Oh, diyan dito, dito, dito.
Kaya kaliwa.
Gusto mo kumain, Butch?
Okay lang, ma'am. Wala na problema. Diet ako eh. Ayan, oh, sinuot na ni ma'am yung eyeglass niya.
Okey, diretso.
Oh.
Wala, silaw na, sakit na sa mata.
Lumabas na yung kagandahan ni ma'am.
Sakit sa mata, eh. Ayan, diretso. Ayan.
When I was young,
Tapos turn left, right. Ang Dumangas talagang inaayos talaga. Diretso. Di mo ba alam, Butch, na ano 'to, nasunog lahat yan, 'no?
I am alone,
Ngayon bago yan, eh.
but I'm
Butch, hindi nila alam na darating ako.
So take your time, take a lot, now and everything you got.
Take your Yeah. Sige. Ay, ang galing! Ang galing mo kumanta! Walang iya ka. Okay, go, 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 go. <laughs> Ay, Air Supply pala yung sinasabi ko.
<laughs> Okay, paborito ko rin yan.
Air Supply pala, Butch.
Oh.
Ganda ng boses niyan. Galing mga kanta nun.
Diretso.
Yeah, diretso. Kung may pera lang sana ako, Butch, eh, dagdagan kita, Butch. Eh, kaya lang, alam mo na, Butch, eh.
<laughs> Okay lang, walang problema. Walang problema, ma'am.
Wala eh. Oh, dahan-dahan. Malapit na tayo liligo.
Magkikita pa naman tayo ulit.
Okay.
Pasok tayo dito.
Hindi, hindi, hindi.
Diretso.
Diretso, diretso.
Huwag mo ipasok kasi pare ko eh.
Okay.
Masakit pa.
Oh, yan ah, yan oh, oh, oh. Dito may kanto dito, diyan ka liliko.
Saan, saan?
Diretso pa, diretso pa. Turn right tayo, turn right.
Ah, ito.
Yes. Yes, dito, turn right. Yes.
Oh, yan. Tignan mo mga pare ko, talo na tayo sa ano natin flag down, no?
Yes.
610 na, pero yung <laughs> haha! I love you, madam.
<laughs> I love you too.
I love you.
Ayan, dito na, Butch, Butch, dyan. Dyan, dyan, dyan.
Saan, saan, saan? Ah, mag-U-turn lang ako, mama.
Okay, okay. Sige, your turn ka.
Para sorpresa. Saan ba banda?
Ayan ang mga brothers ko.
Ito.
Yeah. Diretso na.
Ikot lang muna tayo. Kaya mo. Oh,
Hindi nila alam, hindi nila alam.
kagrupo ko yung ano, para at least kahit paano sekreto. Tama.
Kagrupong alin?
Yung brotherhood mo.
Sabi ko na eh.
Hindi kagrupo mo na may tattoo siya na ano eh.
Oo, guardians yan.
Ito.
Uy, ano ng guardians yan? Presidente yan dito dati.
Dito, okay.
Sus naman.
Bababa ako.
Yeah, you talk to him.
Eh,
Nakita mo agad?
hindi, nakita ko yung ano niya eh.
Oh, ito, Brad. Thank you. Thank you so much.
Okay.
Thank you so much. Salamat.
Nagulat. Ayan oh, Guardians.
Tingnan mo, tingnan mo, Butch.
Kilala ko. Parang kamukha.
Kilala mo? To.
Ang gwapo.
Kilala ka.
Hindi daw kamukha ko lang.
To, kilala ka, Guardians.